Kaye Abad at ang mister nito na si Paul Jake Castillo masaya na sa simple at tahimik na pamumuhay nila ngayon sa Amerika kasama ang kanilang mga anak na sina Joaquin at Inigo. Bagamat ilang taon na nga ang nakalipas matapos iwan ng mag-asawang Kaye Abad at Paul Jake Castillo ang industriya ng showbiz para sa kanilang simpleng pamumuhay sa Amerika ay patuloy pa din naman silang naga-update sa kanilang social media accounts tungkol sa mga events ng kanilang pamilya kung saan ay makikita si Kaye na masaya at payapa kasama si Paul Jake at ang kanilang mga anak. Sa kabila naman ng kanilang tahimik na pamumuhay ay nananatili pa ding inspirasyon si Kaye Abad sa kanyang mga tagahanga dahil kahit na iniwan nito ang showbiz ay hinangaan siya sa pagiging isang hands-on mommy sa kanyang mga anak na sina Joaquin at Inigo. Nito nga lamang nakaraan ang ibahagi ni Kaye Abad sa kanyang Instagram stories ang isa sa importanteng events ng kanyang panganay na anak na si Joaquin, ang First Communion nito. Narito panuorin natin ang mga bidyong na ibahagi.
Okay guys, so ngayon, it's twelve twenty-five A M here. And tulog na sila lahat. Ako, kakatapos ko lang mag-laundry. And after this, makakatulog na ako. Buhay Amerika. Ikaw lahat. Ay, saan ang aking mga katabang sa balay? I miss you guys. Ate Erna, Shane. <laughs> Joke lang. Kaya naman. But, ganyan talaga ang buhay sa Amerika, guys. Ikaw ang gagawa lahat. Ikaw ang maglalaba. Diba? May Rolls Royce ka nga. Ikaw naman ang maglalaba. <laughs> Pero at least naka Rolls Royce ka. At may payong. Oh well. Anyway, bukas ko na ito paplansyahin para makatulog na ako. So, good night guys.